Just give me one day. After one day, I'll be back here. I'm, I'm, I'm just going to Manila tomorrow to present Pastor Quiboloy and to discuss things with him.
Sir, kasi Mhm. Mhm.
And then right after the press con, I'll be taking the first flight out, going to Dubai again.
Mhm.
Two
Because I have a commitment to meet with the president and also with, uh, with Sheikh Saif of the Ministry of the Interior and Local Government and to bring home this sexual predator.
Mhm. Okay. So hindi niyo siya kasama ngayon, sir, pag alis niyo?
Hindi muna. Aayusin pa yung ibang
mga papeles.
Mga papeles.
mga, mga papeles.
Okay.
Yes. But I will be back here.
Sir, about Sir, about Quiboloy, saan po siya nahuli?
Well, uh, baka pwedeng isa na lang magsasalita na pag-usapan namin sa Malacanang na para hindi magulo yung detalye, yung spokesperson na lang namin na magsasalita pag uwi ko.
Uh-huh. Mhm.
Yeah. Ha?
Okay, thank you, sir.
Ah, okay.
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 Maraming salamat po.
Sir, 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 on the question, uh, request lang po, when you come back and you meet the, you will take back the, the sexual predator.
<laughs> Yeah. <laughs>
So, press conference po kung pwede.
Yes, please. Yeah, of course.
Mhm.
I, I will do that.
Okay, please.
Ha?
Okay, thank you, sir. Thank you, sir.
At salamat sa inyo, ha?
Thank you so much, sir.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sir, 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 so short message, sir, sa mga O F W natin dito sa gitna silangan.
Mga O F W, taos puso akong nagpapasalamat. Alam ko ang sakripisyo ninyo, ang lahat. And, you know, you contribute so much to, to Philippine economy. Sa ngalan naman po natin ng ating Pangulo, no, ng ating gobyerno, ano, talagang lahat naman, halos talagang gumaganda ang ating uh, Pilipinas. No, talagang maipagmamalaki po natin. Maski sa ang mundo, iba yung dugong Pilipino, iba yung pusong Pilipino. Mabuhay po kayo lahat.
Po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada, at si Silva Cemañes po. Nakuha po natin yung custody po nila around five thirty uh, this afternoon at mga bandang six thirty po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumapag. Uh, lumapag po sila ang uh, C one thirty, lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakarating po sila dito sa Villamor na around eight thirty ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around nine ten ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng uh, booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa Mapayapa po nilang pagsuk0 dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within twenty-four hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng P N P and A F P. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of uh, Jesus Christ sumuko? O, doon po, doon po mismo sumuko?
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng K O J C compound po natin sila nakuha.
Opo. Ma'am, dito sa loob ng P N P Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lamang po.
Ano po yung ma'am yung mga susunod na mangyayari po?
Uh, ongoing po yung processing po ngayon dahil uh, limang katao po yan. Uh, sabay-sabay po silang uh, binubuking po ngayon at uh, na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang uh, kondisyon, although some of them uh, based po doon sa medical examination po, medyo mataas po yung B P, but other than that, okay naman po sila at uh, tuloy-tuloy po yung uh, processing po ngayon.
Hmm. Ma'am, which case po sila na binuking po kanina na?
Lahat po ng kaso at uh, dyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito.
Mm.
Uh, yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong uh, uh, qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At uh, pagkatapos po noon ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga karapatan po. At uh, pagkatapos po noon ay uh, um, tuloy-tuloy na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po.
Ma'am,
Nagbigay po ang P N P po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang uh, P N P na kinatawan po ng, uh, ng intelligence group at I S A P. Pinagtulungan po ito that, that led to the uh, peaceful surrender po nila Pastor Quiboloy at apat pa. At uh, papasalamat po tayo doon sa naging, uh, naging mapayapa pong uh, at least itong uh, proseso po na ito.
Ma'am, saan in particular sila ma'am nagtago?
I don't have uh, at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng P N P po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i-return po yung mga warrants of arrest doon po sa mga issuing courts, particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong naisampa po natin sa Davao at ito naman po sa R T C one five nine.
Pero hindi po underground, ma'am.
ma'am, yung po pang kus-
Wala pong underground.
I don't have eh, ano, I don't have any information on that po. But sa importante po ay nasa nasa atin na po yung uh, mga pinaghahanap po na
Ma'am, yung Ma'am, same lang ba yung room na ano, na can you give us kung merong aircon, merong ano po, paano?
Ah, wala pa po, hindi ko pa po nakikita kung saan saan po sila nga kwarto po madidetene, but uh, meron na pong uh, plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation ay uh, pinagplanuhan na rin po kung saan saan po silang mga selda po mapupunta. But um, magbibigay po kami ng additional details uh, as we go, as we
Anong
Pero
go along.
anong plano?
definitely, ma'am, magkakahiwalay sila. Magkakahiwalay sila.
Ano po yung plano, ma'am?
Most likely.
Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa plano, ma'am?
Well, uh, as to the operational details and planning, uh, antayin na lang po natin na pagpapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is uh, we just would like to confirm po na nasa custody na po ng P N P si Pastor Quiboloy at iba pa. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Dito, dito.
Ma'am, pahingi picture. Ma'am, pahingi kami picture.
So napakinggan na natin yung mabilis na panayam ni P N P spokesperson Colonel.